Stop, stop, stop! Nasaktan na naman si nanay, naipit ko na naman. Yan ang sinasabi ko. Okay. Kung ganyan lagi na wala naman tayo sa ano, kawawa naman si nanay, naipit-ipit nyo na dyan sa harapan. Sinabi ko na huwag magtulakan eh. Wala na. Ibibigay na natin ito sa parapol kasi lagi nagkakasakitan tayo. Dapat, sabi ko, relax lang. Ibibigay naman yan lahat. Okay, mamaya na. Okay na. Lagi nagkakasakitan. Tama na yan kasi nagkakasakitan eh. Doon na lang sa gate mamaya pagpa-uwi na. Okay? Okay na. Picture na lang tayo. Mamaya na kami na magbibigay nito dahil nagkakasakitan talaga. Kawawa naman. Okay. Ang gagawin natin mamaya, sa labas na lang tayo, sa labas. Itabi niyo muna yan dyan. Ah, wala muna magbibigay kasi hindi nyo naman sinusunod yung gusto natin mangyari na wala dapat magtulakan, nagkakasakitan. Nasaktan na naman si nanay, naipit ko na naman. Yan ang sinasabi ko. Okay. Kung ganyan lagi na wala naman tayo sa ano, kawawa naman si nanay, naipit-ipit nyo na dyan sa harapan. Sinabi ko na huwag magtulakan eh. Wala na. Ibibigay na natin ito sa parapol kasi lagi nagkakasakitan tayo. Dapat, sabi ko, relax lang. Ibibigay naman yan lahat. Okay, mamaya na. Okay na. Lagi nagkakasakitan. Tama na yan kasi nagkakasakitan eh. Doon na lang sa gate mamaya pagpa-uwi na. Okay? Okay na. Picture na lang tayo. Mamaya na kami na magbibigay nito dahil nagkakasakitan talaga. Kawawa naman. Okay. Ang gagawin natin mamaya, sa labas na lang tayo, sa labas. Itabi niyo muna yan dyan. Ah, wala muna magbibigay kasi hindi nyo naman sinusunod yung gusto natin mangyari na wala dapat magtulakan, nagkakasakitan. So, ang gagawin natin mamaya, wait lang. Ang gagawin ko na lang mamaya, doon na lang sa labas pagpauwi na. Doon na lang. Okay na, stop na muna. Nagkakasakitan talaga.
I C T, ikip muna natin yung bigas, mamaya na lang sa gate. Kasi lagi talaga may tulakan. Yung matanda na awa ko, sobrang ano, naipit-ipit. Mamaya na lang pag pauwi na. Sige, mamaya na lang. Lagi na may masakitan yung bigas. Kawawa naman kasi yung mga nagtutulakan, yung mga naiipit. So, ayaw naman makinig sa akin. Sige. Ayaw ko kasi naman masasaktan dyan pag kumuha lang ng bigas. Kawawa naman. Okay? Mamaya naman ulit.
Nagtutulakan. Pera yan, pera, pera!